Sa huling Trust Trading Survey, kitang-kita na. Wala na. Ibig sabihin, talagang pabagsak na itong si Sara Duterte. Makikita niyo sa social media, marami pa rin siyempre ang sumisigaw na Sara Duterte pa rin. Solid Duterte. Makikita natin yan. Pero yun nga, ulit-ulitin ko, hanggang social media na lang po yung mga yan. Dahil kung nakikita niyo po, hirap na hirap silang makabuo ng malaking grupo para patunayan ang suporta or para patunayan na malawak pa rin ang suporta ni Sara Duterte. Kasi yung nasa EDSA, puro, puro hakot yan, puro bayaran. Masaklap yan. Kasi parang niloloko nyo na rin ang sarili nyo. <laughs> Diba? Sa mga organizers ng rally dyan sa EDSA, kawawa kayo dahil niloloko nyo ang sarili nyo. Pinaniniwala nyo na yung mga naandyan ay alam ang kanilang layunin at alam ang kanilang ipinaglalaban. Hindi. Pero sa kabilang banda, may pakinabang kayo dahil sa tingin ko kumikita kayo sa pang sa kuno ay mga pondo na dapat ay ibayad dyan sa mga rallyista na yan. Mukhang malaki ang kickback na itong mga organizers ng mga ganyang rally. O, punta na, punta tayo sa Davao. Hmm. May mga rallies din dyan, pero kalimitan daw ay hindi naman napupuno ang venue at mukhang wala pang isang libo ang umaattend sa mga prayer rally at kung ano-ano pang pagtitipon para magpakita ng suporta kay Sara Duterte. Mm-hmm. I don't think sa, sa punto daw na ito, anyone would want to be associated with her name right now. Ngayon. Dahil sa lahat ng dumidikit nga, ika nga, dito sa mga Duterte, particularly etong si Sara Duterte, ay naliligaw ng landas, napapasama, nadadamay. Hmm. Diba? Siguro yung iba, uh, kahit papaano, nilulunok na rin yung pride. Kasi nakinabang na eh. Nakinabang na. Might as well, na naandyan na rin naman yan, ipagpatuloy na lang nila, pikit matang ipagpatuloy ang pagsuporta kay Sara Duterte. Pero sa tingin ko, totoo ito. Itong nabasa nating article. Sara sinusuka na. V P Duterte admits even politicos in Davao City don't want her endorsement. Hindi na daw gusto, hindi na daw nagpapa-endorse sa mga Duterte ang mga politiko dyan sa Davao. Saan na kaya nagpapa-endorse? Doon na kaya sa mga kalaban? <laughs> Kasi ang pagkakaalam ko sa huling survey between Duterte, Digong at syempre Carlo Nograles, mukhang ilalampaso ni, ni, ng isang Nograles etong si Duterte. Yan ang isa sa uh, malaking, malaking pangamba na itong mga Duterte. Davao pa lang, wala na sila. How much more sa national politics? Good luck.